Ayun guys, no? Punta tayo sa likod bahay. Likod bahay. Kukuha tayo ng ano, ng pinapakain natin sa superworms natin. Kasi mahal na yung ano ngayon eh, mahal na yung ting bahay sa likod. Mahal na kasi yung gulay ngayon. So dito sa pinakatipid tapos effective na pagkain. So ito meron yan dito. Yan, ayan. Yung katawan ng saging. Kukuha tayo. Putulin muna natin guys. So, ayan, putulan natin. Ito banda. So ayan. So, sinisan na natin yan. At ayun na nga. Tingnan natin yung medyo malinis-linis. Yan. Ito. Yan. So ayan. Ito. Ito yung katawan ng saging. So hihiwa-hiwain lang natin to, tapos after natin mahiwa-hiwa, ilalagay na natin sa mga beans ng superworms, no? Saka sa may mga beetles, no? So ayan, let's go. Ito na yung ating ano, nakuha natin kaninang dahon ng saging. Hihiwa-hiwain lang natin yan. Ayan, ayan. Hihiwa-hiwain lang yan. Once na mahiwa-hiwa yan, ilalagay na natin yan doon sa mga superworms natin. So ito na siya. Lalagay na natin sa mga superworms. So ito yung superworms natin, nandito. Saka yung mga beetles. Lagay mo natin sa gilid. Yan. Ito yung first na enclosure. Lagyan natin. Tapos ito naman yung pangalawa. Lagyan din natin. Ayan o. Lagyan natin yan kasi kunti lang naman yan dyan. Kung mapapansin nyo, ayan o. Kita nyo? Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, kinakain na nila kagad yan. Ayan, pagkaaguluhan na nila kagad yan. Bilis lang nila kainin yan. Ayan, dami na sila dyan. Tapos itong isa naman na makunti, lagyan natin sa mga beetles natin. Ito yung mga beetles eh. Wait lang, tanggalin natin. Ayan. So, ayan yung mga beetles. Mga pupa nila. Ayan sila sa ilalim. Ayan sila oh. Ayan. So, lalagyan din natin yan ng dahon ng saging. Para meron silang pagkain na yan. Pero yung pinaka main source ng kanilang water. So, ito balik na natin to.
Yep. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo. Ah, di ba? Pinagalo sila, yan oh. Yan oh. Kagulo na sila dyan mamaya. So, ayun. Sobrang mahal ng ano ngayon, gulay. Para tipid. Yan ang ano natin. Same lang naman yung effect niyan eh. Nasa ng katawan ng saging yan. Oh. Same lang yung effect. Nakaka-provide pa rin ng water source. Tapos mura lang sa likod na ng bahay, di ba? So ayun. Bye. Sana nakatulong yung tips namin, no, para sa ano, sa mga nagsusuper worms dyan. So yun po, ito si Kuya Rex, no. Maraming salamat po.